Alhamdulillah Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalawatullahi wassalamun alaihi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating tatalakayin sa oras na ito ay ang ahkam siyam, ibig sabihin ang alituntunin ng pag-aayuno. Ang kahulugan ng pag-ayuno sa Islam, ito ay isang uri ng ibada o gawaing pagsamba sa Allah sa pamamagitan ng pagpigil at pag-iwas mula sa pagkain, inumin, pakikipagtalik at iba pang nakakasira sa pag-aayuno simula sa pagsapit ng bukang liwayway, madaling araw. Ito ay ang pagtawag ng adhan sa madaling araw hanggang sa paglubog ng araw, paglubog ng takip silim. At ito ay ang oras ng pagtawag ng adhan sa Maghrib. So yun po ang kahulugan ng pag-aayuno sa pananampalatayang Islam. Mga haligi ng pag-aayuno ay mayroong dalawang haligi. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan na kung saan ay nararapat na maisagawa upang magiging katanggap-tanggap ang pag-aayuno. Una ay ang an-niya. Ibig sabihin ay ang layunin. So kinakailangan sa isang nag-aayuno ay magkakaroon siya ng niya, intention na siya ay nag-aayuno. Na ang pagkakaroon ng niya ay ito ay hindi sinasabi ng dila. Tandaan ho natin, hindi, hindi po ito sinasabi ng dila, bagkus isa puso lang ng tao na siya ay nag-aayuno. Ang niya, ibig sabihin ay ang pagkakaroon ng layunin sa gabi bago magbukang liwayway. Ayon kay Hafsa, kaluguran siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan sinabi ng propeta, Man lam yubayyit as-siyam min al-layli fala siyama lahu. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu Albani fi Sahih Tirmidhi. Ayon sa kahulugan nito, sino mang hindi magkaroon ng layunin sa gabi bago magbukang liwayway, siya ay walang pag-aayuno. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, so kinakailangan yung sinasabing niya hangarin. Then ang ikalawang uh, Haligi nito ay ang imsak. Ibig sabihin, ito yung pagpigil, pagtigil sa lahat ng mga nakakasira. Pagkain, inumin, pakikipagtalik o anumang nakakasira. So ito yung ikalawang haligi nito. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa pagkakaroon ng niya ay mayroong dalawang opinion dito ang mga ating mga ulama, mga pantas patungkol sa pananampalatayang Islam na kanilang sinasabi dito, kinakailangan bang magniya sa bawat gabi o sapat na ang pagniya sa unang pagpasok pa lang ng Ramadan? So nagkaroon sila ng dalawang opinion. Ang unang opinion, ito yung jumhurul ulama, no? Ibig sabihin ito yung uh, majority sa mga pantas sa Islam ay sinasabi nila na kinakailangan magkaroon ng niya sa bawat gabi. Bawat gabi ay magkaroon siya ng niya na layunin niya na siya ay mag-aayuno kinaumagahan. So yan po ang uh, jumhurul ulama, majority sa mga ulama. At ang ikalawang opinion, at doon pala sa unang opinion, ito yung pinili ni uh, Sheikh uh, Ibn Baz rahimahullah, kaluguran siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na Sheikh Ibn bin Baz, ang pinili niya ay bawat gabi ay kinakailangan mag-niya, mag-intention ang isang tao na siya ay mag-ayuno kinaumagahan. Ang ikalawang opinion, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay sapat na daw ang niya sa unang pagpasok pa lang ng Ramadan dahil alam niya na siya ay mag-aayuno sa loob ng isang buwan, kaya sapat na daw ang unang layunin niya doon pa lang sa pagpasok ng uh, Ramadan. Ito yung Madhab Al-Malikiyah at si uh, Zufar mula sa uh, Hanafiya, at ito rin ang pinili ni Sheikh Uthaymin ra- rahimahullah. So ibig sabihin, ayon kay Sheikh Uthaymin na pinili niya ito sa pagpasok pa lang ng buwan ng Ramadan ay sapat na ang isang intention lamang, isang layunin lamang, isang ayuno, isang niya lamang. Maliban lang, sabi nila, kung maputol ang uh, kanyang pag-aayuno, halimbawa nagkaroon ng sakit o kaya yung mga babae na niregla, so kinakailangan nila ng panibagong uh, layunin o niya. So yun po ang kanilang uh, opinion. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga bagay na nakakasira sa pag-ayuno, unang-una, ang pagkain at pag-inom. So kapag sinasadya ang pagkain at ang pag-inom ay masisira ang kanyang pag-aayuno.
Maliban lang kung hindi sinasadya. Kasi bakit? Pag hindi sinasadya, sina- binanggit ni Propeta sa kanyang hadith na man nasiya wa huwa sa'im fa'akala wa shariba falyutim sawmahu fa innahu at'amahu Allahu wa sakahu. Uh, sino man ang nakalimot na siya ay nag-ayuno at nakakain at nakainom at kanyang ipagpapatuloy ang kanyang pag-aayuno dahil katotoha, katotohanan siya ay pinakain ng Allah subhanahu wa ta'ala at kanyang pinainom. So ibig sabihin, pag hindi sinasadya na napakain ang isang tao sa buwan ng Ramadan, ipagpatuloy niya yon dahil tanggap pa rin ang kanyang uh, pag-aayuno uh, basta't hindi lang sinasadya. Ikalawa, ang anumang nakakatumbas na pagkain at pag-inom. At ang mga halimbawa nito ay ang sumusunod. Una, ang, ang uh, injeksyon na likidong katumbas ng pagkain, pampalusog, uh, nutrient solution, at pagkain itinuturok na umaabot sa katawan upang punuan ang mga pagkukulang nito sa mineral at bitamina. Kaya ito ay tumatayong katumbas ng pagkain at pag-inom. Kasama doon, ang pagsasalin ng dugo sa pasyenteng may karamdaman na tumatanggap ng dugo at ang isang bahagi nito, sapagkat ang dugo na kumakalat at lumalaganap sa isang bahagi ng katawan ng pasyente, ito ay nagdadala ng hangin at pagkain sa buong katawan. Kaya ito ay nakakatulad din ng uh, kumakain at umiinom. At kasama pa doon ay ang paninigarilyo sa iba't ibang pamamaraan at uri nito. Tunay na ito ay nakakasira sa pag-ayuno sapagkat binibigyan nito ng lason ang katawan sa pamamagitan ng paglanghap ng usok. At kasama doon ay ang pakikipagtalik sa pamamagitan ng pagpasok ng ari ng lalaki sa ari ng babae, maging nilabasan man ng semilya ang lalaki o hindi. At ang ikaapat ay ang paglabas ng semilya sa sariling pagnanasa o sariling kagustuhan sa pamamagitan ng pagyakap o paglalaro ng kanyang sariling ari at nakakatulad pa nito. So, ang sadyang pagsusuka ay uh, nakakasira pa rin yon sa pag-aayuno. Doon sa paglabas ng semilya, kung ito ay isang panaginip na hindi sinasadya, uh, lumabas dahil sa pananaginip, ay hindi ho ito nakakasira ng pag-aayuno. Then, ang kasama doon ay yung sinabi natin na ang sadyang pagsusuka. Ngunit kung hindi ito sinasadya, ay hindi pa rin masisira ang uh, pag-ayuno. Ayon sa sinabi ni Propeta, ang sino man nagsuka nang hindi sinasadya habang siya ay nag-ayuno, magkagayon siya ay walang Uh, pananagutang ulitin ito bilang kabayaran. Datapwat ang sino mang sinadya ang pagsusuka sa makatuwid tungkulin niyang magbayad. Ito ay naiulat ni Tirmidhi at si Abu Daud. Then, ang paglabas ng dugo, no, sanhi ng pagreregla o anuma o uh, panganganak. So ito ay nakakasira din sa pag-aayuno. Alinsunod sa sinabi ni Propeta, hindi baga kapag siya ay dinatnan ng regla, siya ay hindi magdarasal at hindi mag-aayuno. Samantala, ang dugo na lumalabas na kakaunti lamang, ay ito ay hindi nakakasira sa pag-ayuno. So yun po ang mga alituntunin ng pag-ayuno. Hanggang dito na lamang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.